First of all, I would like to thank you sa lahat ng masugid kong tagapanood ng aking mga videos na ina-upload. Thank you for watching guys, at sa iyo din na nanonood ngayon, thank you sa iyo guys. At syempre, huwag mo na rin kalimutang i-share at i-follow ang aking Facebook account.
At pasubscribe na rin po ng aking YouTube channel.
At ito na nga ang kaganapan ng aking video sa kwarto guys.
What's this?
הגרלה, פרס, מתנה.
Ah, okay.
For the raffle.
<laughs> Raffle. Ah, number 12. It's my birthday. So,
Kasi
At dahil tapos na nga kami makakuha ng aming mga numbers para sa gaganaping paraffle mamaya, iikot ko nga muna ang aking camera para masilayan naman natin ang venue ng company namin at syempre kung ano yung mga kaganapan at mga gaganapin para mamaya. At syempre tingnan natin kung ano yung mga food na isinerve nila para sa mga employees, di ba? So ayan nga pala guys, oh, watermelon at saka ayan, at ayan, iba't ibang klase ng tinapay, pero as usual, yan ang aming breakfast sa hotel namin, char. At ayan, mayroon ding coffee in can. Punta tayo dito kasi medyo nagsisiksikan dito banda sa gilid. Kaya punta tayo sa kabila at ito nga, ayan, coffee in can, ayan, soft drinks. At itong mga naka-plastic na to ay kutkutin yan. At saka ito, unlimited ice cream. Ayan, at puntahan natin dito sa kabilang area. Ayan, at ito pala ay unlimited yogurt. At saka ito naman dito sa kabila ay, ayan, mga vegetables, fresh vegetables, kagaya na lang ng carrots, ayan, cucumber, at saka syempre meron din, hindi mawawala yung boiled egg, at saka yung mga tinapay pa rin, ayan. So dito naman sa kabila ay bakante pa at ito nga yung napili na pwesto ng aming grupo sa branch ng Leonardo Plaza Tiberias. So ibababa ko nga muna ang bag ko at ating puntahan doon kung ano yung mga kaganapan kasi ang sabi nga kanina ni Ma'am Talia, unlimited nga daw at saka free lahat. Kaya ayan, habang mga kasama ko ay busy na sa kakakutkot ng kung ano-ano ay ako muna ay mag-iikot muna.
Bumalik na nga ako dito sa pwesto namin guys kasi tinawag na nga ako ng mga kasamahan ko para magpalit na kami ng aming damit kasi sasakay nga kami sa banana boat kasi nga pag mamaya, pag marami na kasi baka hindi na kami makasingit. So ngayon kasi hindi pa talaga puno yung venue, ang iba hindi pa dumating kaya samantalahin na namin kasi mamaya siksikan na talaga ito. Kaya ayan na, nagsibihis na yung mga kasama ko at ako nga rin magbibihis na rin ako para mauna kaming sumakay sa banana boat kasi mamaya mahaba talaga ang pila niyan pag dumating na ang karamihan. Ang bilis nga ng transition guys at talagang nakabihis na kaagad ako at syempre ako pa ba magpapahuli, di ba? So excited pa naman ako talaga guys na ma-experience na sumakay sa banana boat kasi nga for the first time ko ito guys na sasakay ng banana boat. Ganito pala yung feelings niya. Super, super duper excited talaga ako guys. Ang babaw lang talaga ng kaligayahan ko. <laughs> Diyan sa atin sa Pinas, mayroon naman, di ba? Marami naman ng ganito. Pero cannot afford kasi dati na magpunta sa mga beaches tapos sumakay sa mga ganyan kasi alam nyo naman ang buhay natin sa Pinas, di ba? Tapos dito naman, pag nagdi-day off kami, wala din kaming extra pera para sa magbayad sa mga ganyan-ganyang sakay-sakay na ganyan. So, lagi lang kaming pag pumupunta kami, pasya lang. Tapos kung magbi-beach man kami, hanggang ligo lang kami kasi nga libre naman, walang entrance. Pero yung magsakay sa mga ganyan, never ko pang na-experience. So kaya ito guys, tara at samahan nyo kami sa exciting part ng aming pag-rides ng banana boat.
את זה, היי, להוריד, להוריד, זה של ילדים, זה לא טוב, להחזיר למקום.
That's small! This is small! Sherry, this is small!
I'm small!
This is small!
Where is for the adult?
Yun ba yun?
Where is for the adult? This is for the kids.
חבר'ה, אתם סתם מתקדמים, לאן אתם מתקדמים? בואו החוצה, בואו החוצה.
At ayan, bago pa nga kami pumunta dito at marami na pala din ang nauna sa amin. Kaya ayan, hindi na magkaang daw gaga ang nag-a-assist sa amin kasi ang iingay na naman talaga, lalong-lalo na ang mga Pilipina makukulit. O ayan, pinapalabas na nga muna kami kasi nga may nauna na sa amin. Kaya pagbalik ng mga nauna, kasi tatlo lang yung boat na ginagamit nila, ay kami ang kasunod, kaya nakapila na rin kami.
Magla-life jacket ako. Hindi ako magbabana boat. Bibidyo ko lang kayo. Oh. Hindi ako maliligo. Teka lang. Tama na isa. Isa lang. Oh, say hi to my vlog. Hi.
Take care of my mobile, ah.
Oh, say cheese. Oh, isang magandang picture muna. Smile. Okay.
Ay, ito kasama ko!
Hindi, ayoko.
Dalawa kami, boy.
Picture yon.
Oh, sige, dalawa kayo. Dito, dali.
At ayan, habang inaantay nga namin yung mga nauna sa amin, ay ayan, picture-picturean muna kami para may mga souvenir naman kami. Siyempre, alam niyo na. O, di ba? Mali, bye-bye!
Balik-balik daw. Say hi to my vlog.
Dumaong na nga yung papalitan namin, guys. At ito na yung excitement part, guys. Tara't samahan niyo kami at ang saya-saya.
Nahulog! Basa! Eh, paano inahulog ako ni Roxanne? La, ba't kayo nahulog?
Come.
I need to see how many people you. Wait a minute. Come on,
Wait, wait. Merong mag-ano, maiiwan. Me? No, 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 no swim, no. Only stay, only video, video. Okay? Say hi to my vlog. Hi! No!
Nachman.
Oh, nasan?
Nachman.
Oh, say hi. Hi, Ahmad. Oh. Oh, you want to go?
لا لا
Oh. Mag-hi kayo dito, mga sa inyo. Oh, say hi, say hi, say hi. Only take picture. Oh.
Come please, come please. Thank you, thank you, thank you. חבר'ה, תהנו.
Bakit, bakit?
Thank you, thank you.
Yala, yala.
Look, look.
Look. Oh.
Ah, wala ako.
Okay, now sit.
Oh, sit, sit down. Sit, sit, sit. Oh.
مالك انت ساكت؟
Para kasama naman ako.
Siyempre.
Parang kayo-kayo lang.
Talaga naman ka.
Welcome to my vlog. Ang dami. Shout out sa 1 million viewers.
Hindi.
Alright. Terrorista muna kami ngayon for today's video. Bukas na muna mag-work-work. Terrorista for today. Say hi. Oh. My friend, say hi.
Hi.
Oh, tama.